Magandang hapon mga idol. Ayan, napakamura po ng kilo ngayon ng isdang dilis. Ayan po, isang kilo po yan. Ang bili ko po niyan sa halagang twenty pesos po. Ayan, twenty. May pangulam ka na, eh, sariwa po yan, oh. Napakasariwa, sa halagang twenty pesos mga idol. May pangulam na, ayan, may pampaksiw, may pangkilaw. Yan mga lods. Napakamura ng kilo ng isdang dilis ngayon. Dagsa siguro yung dilis ngayon eh. twenty isang kilo, may pangulam ka na sa halagang twenty. Ayan mga lods. Malaki yung matitipid natin sa ulam. Ayan. Shoutout po sa inyo mga idol. Ayan, magandang hapon po. Yun, mga lods, uh, gumawa tayo ng kinilaw na dilis. Ayan po. Ayan. Bali, ito po yung ano niya, sahog niya. Oh. Ilagay na natin. Nandiyan na yung sibuyas niya. Tsaka ito, sili at tsaka luya. Ayan. Napakasarap po niyan mga lods. Kasi uh, sariwang-sariwa pa yung ano. Tsaka ito yung ano niya, suka. Sukang tuba. Ayan. Lagyan natin ng sukang tuba. Abi na idol. Ayan mga idol. Lagyan natin ng sukang tuba ha. Ayan oh. Ayan, napakasarap po niyan. Oh. Wow. Wawawin. Ah, lagyan natin ng asin. Sarap niyan, idol. Idol, napakasarap niyan. Sariwang sariwa. Ayan, sa halagang twenty pesos, may kinilaw na tayo. Ayan mga idol, oh. Ayan, napakasarap po niyan mga lods. Shout out po dyan sa mahilig sa mga kilawin. Ayan, sa kinilaw po, ayan oh. Shout out po mga lods. Ayan, ulam po mamaya. Napakasarap. Ayan, magandang gabi po mga idol. Maraming salamat po sa mga nag-subscribe po sa akin, sa mga followers ko. Maraming maraming salamat po sa suporta nyo mga idol. Ayan. Napakasarap po yung suka mga ginamit natin mga idol. Ito po.
Na, kanami na.
Sukang tuba po. Sukang tuba. Yung ginamit natin. Ayan. Di ko na po nilagyan ng kalamansi kasi sobrang asim na yung suka.
Na, sige, kanami.
Ayan.
Dito.
Salamat po mga lods. Pa-like and share po mga lods.
Nang, kagat.
Ayan, papalo po.
Nang, nang, nanang.
Maraming salamat po.